Lang talaga og kuan. American. Pero duha ra kan hiring sila katong nangagi.
Ano ka mga sibo?
Wala pa. Katong pirmahan mo na lang to. Katong nangagi. Nag-istorya mi ni Nayal, mulargahan wala Pinoy Bisdak Trucker ba? Mulargahan man po na og Canada, ana siya bay. Murag duha ra kay hiring sa American bay, ana siya.
Oo.
So, ingana ko na, sige lang, wa man po ko nagapa sa American.
Oo.
Na daghan man tag mga tropa nas Canada karon na mukuan sa ato.
Oo, oo.
Ang akong giapas gid karon na ma-okay na akong mga requirements tanan.
Oo, na.
Karon by January, ako na jud ning asikasuhon para kung unsay ihatag sa Ginoo na kagawas na kay adto.
Oo. Oo. Oo.
Pero di ihatag ka rin lang to dire.
Oo.
Gabas-gabas oh re ah.
Pero dakong chance na nimo na maka-adto jud ka abroad.
Para kung sa ako lang, kay daghan bitong istorya na sayang ang kuan, sayang ang akong skill. Para sa ako, di ko mahinayang kay nawa pa trabaho dire.
Oo. Oo, oo.
Iba nga lang dire sa dito ah.
Uy, may driver mo lain niya.
Ako na lang gi-training kay para sa sunod pag wala na ko, wala na mo puli na ko.
Training na nimo? Basta po nailagwan, kuan, dire-diretso lang.
So, tama, mga kabisdak, ang pangalan mo?
Roy Mandia.
Roy Mandia. Yun yung ano niya, may sarili na siyang sasakyan. Nice. 45. So, ayos.
Tuloy-tuloy lang, nakasubscribe tayo dyan, solid tayo, solid.
Salamat ah.
Ayo mo sa biyahe, ha?
Okay. Boss, salamat ah.
Merry Christmas, advance, oh.
Oh, Merry Christmas din. So, ayan ang followers natin si Boss Roy. Salamat sa iyo, boss, at amping tagtanan.
Mga kinuha ni Papa ako maghakot. Ah, bitutang manok na talaga to dito. Ayan, nag-operasyon na naman sila, oh. Baka pararin na naman tayo dyan.
Ayan nga, parahin niya. Si ano si Ray. Dapat niya sa kanya, yung talagang katulad din ng dati niyang pinasukan, bilduhan na siya. Kasi kung katulad niyang kontrata na kanyang diesel, hindi siya kikita dyan. Di ba?
Oo.
Pwede yan, yung arawan siya. Makarami siya ng biyahe. Kasi mabilis siya patakbo eh.
Oo.
Ayan, baka
Malapit talaga dito. Grabe.
Makadami siya ng biyahe pag arawan. Kita na siya doon.
Oo.
Eh, pag dyan, wala. Ano kaya yan?
Andam nga muga sa atong kalipay.
Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot, apan adunay gatang nga kagubot. Ang dami gyud nga kusgan ang dughan.
Hindi niya binawasan ang hangin niya. Wala.
Buti yung asawa ni Toto, may diskarte ano.
Ayo, ayo,
Lakas makaipin siya na ituto dyan.
Ano pa ba ito ng pera?
amping pirmi sa
Oo ah.
Puta na, mangutang ka dyan.
inyong paglakaw, kada tikang
Pagkasahod, kaltas eh.
Ano pa utang ni Toto?
Sumamlay ng nagkakaltas.
biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi,
Oo. Mamlay pa ng kakaltas.
Yeah, ay.
kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe.
Kasi, kumari man niya ni, ano, Mrs. Kumari ni Toto yan.
Bantay, bantay,
Mamlay? Oo.
inihapyot angay ang kadang lip,
Kumari pala yan sila.
Kumari yan.
Hindi ko alam yan eh.
kay mausog ang hangin sa uskapilot.
Linupin niya to, ay,
Ay, wala.
Hinay-hinay
Ayan.
ilaw.
Ha?
Ilaw pa.
ang kalibutan, wa gadali
Di, mataba yun. Pero ano yun, tawag yan?
Mahal.
Luto. Luto na nga yun eh.
tuyo.
Hinog na. Dapat yung hilaw, hilaw pa talaga.
Ang magpaspas puro ang di katumbok.
Bagong pitas.
Sakto lang yun, kasi hindi mo na makain pag ilaw pa.
Ang dami gyud ang mga panghitabo.
Bagay. Wala eh, overtake tayo eh.
Yun nga.
Malay mo, dito sa unahan, meron.
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe.
Meron pa yan.
Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe.
Ay, ito pala yun.
Ay, pusang gala.
Yun yung sinasabi.
Oo. Nasa natin hindi.
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe.
Ito pala yung tulay na to.
Ayo, ayo,
Ay, kayang-kaya naman pala tayo dito.
Kaya, ay,
amping pirmi Kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe.
Salamat, boss.
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya.
Ano?
Panimalay ayaw kalimti. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya. Balik lang diri.
Kaya. Hatag pa tayo dito ng lubid.
Oh, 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 oh,
Siyempre sa'yo, hindi marunong magkalkula.
Ah, wing ba na kasi ang ano doon? Yung
Makita pala sa doon eh.
Ha?
Hindi na kaya eh.
Akala ko piyot na piyot eh. Kaya tinanong ko kanina dun eh. Siya, boss, ano? Doon sa labo naman. Ang Panganiban. Ayos ba? Ay, kayang-kaya doon.
Nalalakihan lang siya dito.
Oh, lalakyan lang sa truck.
Hindi pag pero pag dinala niya na ito, para na rin itong ano eh.
Pag sila kasi yung van, pag papunta dito sila, talagang malaki sa kanila to.
Parang wing ba na lang ito eh.
Mahaba. Pag matagal na, kaya parang drive parang kotse nito. Pag matagal na, parang wala na, parang hirap pa maniho ng kotse.
Pangit ng mga chicks dito.
Ha?
Pangit. Yun.
Mga chicks?
Hmm.
I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive, take. Baby, let's take a drive, take this ride.
Look like a bag, you treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Hello, what's up mga kabisdak? Ito na. Malapit-lapit na tayo sa Tabugon mga kabisdak. Siguro, wala na siguro mga 50 km. Tabugon na tayo. So, kita yung kalsada dito. Hindi ako nakakatikim na islitan. <laughs> Puro paliko-liko yung kalsada dito. So, maganda dito magtawag yan. Yan, marami nagbiking oh.
Pwede dito magmotor.
Ayan, motor. Kung motor ka, puntang Daet, o di kaya papuntang Bicol, doon sa Naga o Albay pa.
Pwede
Maganda dito magmumotor. Napakalamig ang ano dito, ang hangin dito. Pag panahon dito, malamig. So dito sa right side ko, dagat na yan, dito sa kabila.
I can see it in your eyes. You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity, the forces pull between you and me. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait, even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night.
Till the stars align.
Till the stars align. Till the stars align. There's a changing in the sky. It gets a little lighter over time. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait, even if it's hard to take. One moment is enough. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night, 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 night.
Till the stars align.
Till the stars align. Till the stars align. I will be standing here Till the end of time, I will be standing here all through the night. I will be standing here till the stars align. I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all through the night. I will be standing here till the stars align.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Ay, ito, hindi ako nakatago.
Sige, hayaan mo na. Pa-exit naman tayo. Dali lang sabihin niya, no? Wala kasi sir, ano sir, nahuli kami sa kwan. Yung agila ni Bossing, hindi na <laughs> nagagamit.
Hindi nakalipad ah.
<laughs>
Hindi nakalipad.
Ay, dito na tayo kami sila sa Tabugon.
Tingnan ko nga kung sino to, sino to.
Asan?
Polo. Ay, hindi.
So yung mga truck na yan, kumaliwa, galing yan ng ano, Legazpi.
Hindi, hindi. Bakit hindi?
Ayan, nag-operasyon na naman sila, oh. Baka parahin na naman tayo yan.
Ay, ano nga? Parahin nga.
Wala, sir! <laughs> Okay wala.
Okay na, kupal ka.
Okay na wala. Hindi, mabait yun.
Ay, hindi ba yun?
Oo.
Hindi ba yun yung naghuli sa'yo?
Hindi. Mabait yun.
Ay, yung nagticket. Ay, sorry. Hindi pala yun yun. Akala ko yung naghuli sa'yo eh.
<laughs> Hindi yun. Yung isa. Ayan, operasyon na naman sila. Puta, may nahuli na naman. Antindi.
Ayan na to ko, yung...
Ah, yung duyan na yun.
Tanong kaya tayo?
Pwede, dyan sunahan.
Ayun, yun, oh, yun, oh, schedule. Ay,
Antindi talaga, nag-operasyon pa. Pero yun talaga yun, ay SOP talaga nila ngayon mag-operasyon sila kasi December eh. Maraming bibiyahe ngayon na mga kolorum. Sa atin, hindi naman to kolorum. Kasi may franchise tayo.
ano lang.
Timbangan yan.
Ito,
Weights. Oo.
Eh, tigil mo ng ano. Sabi yung may kulambo.
Ah?
Sarap na yun eh. Ay, doon pala. Meron.
Ito. Ito, ano? Military oh. Ito yan.
Walang kulambo yun yung banda.
Wala bang kulambo?
Doon may kulambo. Eh, tatanungin ko lang ah. Eh, magkano yung ano yun?